Ang tawag dito, cash incentives niya yun ng world championships 2021 so sa akin ibinigay ni ma'am weng kasi ayoko mag ano no syempre, alam mo na uh, ano din sa kanila yung x eh, red flag din sa kanila yung girl so yun yung ano so sa akin ibinigay so ang ginawa ko syempre, nararamdaman ko na bilang ina na parang ang sabi ko is baka maubos yung anak ko in the future. So, ang ginawa ko, uh, inano ko siya, dineposit ko siya under my name sa BPI account dito sa, ay, sa may BPI, dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Mm -hmm. Na, nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung BPI kung paano ko siya pwedeng um, isole yung credit credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng 2 years para ma-withdraw ko siya eh, otherwise kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon? sabi nila for approval pa. Kung okay. i uh, ano kasi isa-surrender ko lang naman yung mm -hmm. yung credit card na yon. Uh -huh. so, so intact yung mga pera niya. Sa so, tingin niyo ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ang uh, isa anak niyo na si Kaloy. Ang naging mitsa lang naman talaga no ever since is yung babae talaga. Kasi friend. yes, oo. Lalong uh, lumake tapos uh, ano, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal 3. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, Tita, alam mo na ba ang nangyari? Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni coach mo dapat pagdating ni Eldro at lang, teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng JOC na nire ng PSC every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya. Pinakita ni Caloy, tinanggap niya. Nandun yung ano? Nandun yung ah mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, 15 years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko, yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang ano, ah uh, studio time. Oo, so maliit lang siya, mas maliit na nga siya. So, patutulugin ko, yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae. ba? Diba? Pangalawa, si Miguel hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, di ba? Na anything na mapatingin or something, actually yun din yung sabi ni Coach Monino, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. Diba? yung ano yung, yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila. Ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya, hindi niya talaga i-allowed ia yung mga ganong. Mm -hmm. Pero dati um, mam, naging okay kayo ng girlfriend. Or una pa lang talaga. Una, parang medyo okay kasi, eh, nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, okay. hindi ko naman din masyadong pinakansin, no? Na parang okay lang, na parang ano. Then, nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, uh, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na oo oh, alam ko gusto nilang makasama gusto niyang makasama si Kaloy gusto rin siyang makasama ni Kaloy pero syempre kasi pamilya kami parang matagal din namin siyang hindi nakasama diko sa pandemic di ba ilang ano yon so syempre kung siya gusto rin siyang makasama ng girl how much more kami na pamilya niya na gusto rin siyang makasama even yung mga kapatid niya kasi talagang Ah, medyo nalulungkot lang no kasi sobrang close silang magkakapatid. Mm -hmm. Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang ah, gano, even yung mm -hmm. youngest ko, mm -hmm. yung eldest ko, yung ano medyo si Eldro medyo ganun-ganun lang yan eh. Hindi ganun kalalim katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim mm -hmm. yung galit na nararamdaman ng youngest ko mm -hmm. kay Kaloy. Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano kay Kaloy ma'am ngayon. Ah, kung mensahe, ah, ano bang ga, ano bang mensahe? Mabibigay ano ba yung ko sa kanya. na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, you no? Know, kung baga kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko na wala kaming ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin ininvest sa bahay ng ano para, 'di ba, na makita din niya na hmm. ah, eto kahit ano, ano sa bahay man pwede niyo pong i-ano. Eh, Oo, oh, oh, yun yung sa bahay eh na pwede mo ma, pwede mo masabi na ay may remembrance ako sa pera ko. Kasi 'yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na